Huyaya, huyaya, kalayaan, katotohanan. Huyaya, huyaya, bayan ko, panindigan!
Sa dapit-hapon ng ating pakikibaka, bumulong ang hangin, bumangon ka.
Alon ng masa, di mapipigil.
Sa puso'y apoy na di mapapatay.
Ipaglaban! Ipaglaban!
Kabataan kami, ugat ng pagbabago. Sa anino ng kahapon kami mulat na. Lakbay naming may tapang at talino. Tama ipagtanggol, mali iwaksi.
Saan ka? Bayan ko, saan ka? Katotohanan! Tuwid daw ang daan, ngunit bakit trapik sa kasinungalingan? Nasaan ang dangal? Nasaan ang hustisya? Bakit palaging bulsa ang inuna at hindi ang sigaw ng masa? Panahon na, panahon na, ay, isigaw ang apoy ng damdamin. Panahon na, panahon na, ayo, iwagayway ang dangal ng bayan. Hindi kami pipikit, hindi kami tatahimik. Kabataan ang apoy ng kinabukasan.
Hanggang kailan lulunok ng kasinungalingan? Habang silang gahaman ay patuloy sa kasayahan. Ngunit kami, kami di papipigil.
Maging hari ka man, dapat panagutin. Di kami matatakot, di kami matitinag. Hindi bayani ang magnanakaw, hindi tagapaglingkod ang gahaman. Pamumuno'y hindi tono, ang pamahalaan para sa tao. Gobyerno para sa tao, gobyerno di sa bulsa. Panahon na, panahon na.